Mabango na pangit or mabaho na pogi? Mabaho na pogi. Sanay na ako katabi ko eh. Pangit na mabango or pogi na mabaho? Can I give him the other one? What if you do give him and then it still stinks? That's tough. No. Pogi na mabaho. I'm just not gonna breathe. Sorry, I want the guy that smells good. Mabaho na maganda or pangit oh. na mabango? Ako pangit na mabango bro. I can't do mabaho bro. Would you rather have a girl that looks good but stinks? Or a girl that is ugly as But it smells good. Can't have a girl that stinks, bro. Mabaho na... What? I'm lagging. Mabaho na pogi or pangit na mabango? Pangit na mabango. Mabaho na pogi o mabango na pangit? Pangit na mabango. Yeah, pangit na mabango. Pangit na mabango or pogi na mabaho? Pogi na mabaho. Paano hindi naliligo? Ah, uh, may na yun. Basta pogi? Basta pogi. Pangit na mabango o pogi na mabaho? Pangit na mabango kasi masasarap yung mabango. Dapat amoy daw na yung breed ganun. Pangit na mabango o mabaho na pogi? Mabahong pogi, papaliguan. Paano mabaho pa rin? Tatapan yung ilong. Mas pogi ako. It's hot!